Amang makapangyarihan, sa pagsikat ng bagong araw na ito, itinataas ko sa iyo ang aking puso at kaluluwa. Naway ang liwanag ng iyong pag-ibig ang maging unang sinag na sumilay sa aking landas. Linisin mo ang aking kaisipan sa anumang pag-aalinlangan at pagkabalisa, upang sa bawat tibok ng oras ay maipahayag ko ang iyong kabutihan. Hinihingi ko, Panginoon, na Ikaw ang maging simula ng lahat ng aking gawa at salita. Sa katahimikan ng umaga, tinig mo ang aking hinahanap, O Diyos ng walang hanggan. Turuan mo ako makinig, hindi lamang sa mga salitang dumaraan sa aking pandinig, kundi sa mga bulong ng iyong espiritu na nagbubuklod ng kapayapaan sa aking loob. Sa bawat paghinga, naway madama ko ang iyong presensya na nagbibigay buhay, gaya ng hamog na bumabalot sa lupa tuwing madaling araw. Panginoon, Ikaw ang bukang liwayway ng aking pag-asa. Sa iyo nagmumula ang lakas na nagbibigay ng panibagong simula. Kung kahapon ay may mga sugat ng pagkukulang, ngayoy binabawi ko iyon sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong habag. Sa liwanag ng bagong araw, ipinaaalala mo sa akin na hindi kailanman huli ang bumalik sa iyong mga bisig. O Diyos ng araw at gabi, patnubayan mo ang aking mga yapak ngayong araw na ito. Huwag mong hayaang ako'y mailigaw ng mga pansamantalang alon ng mundo. Sa bawat desisyon, itanim mo ang iyong karunungan sa aking puso. Nais kong mamuhay ayon sa iyong kalooban, hindi sa kagustuhan ng laman, kundi sa diwa ng kabanalan. Maria, Ina ng Diyos, ilapit mo ako sa iyong anak sa mga sandaling ang araw ay tila mabigat sa pagsubok. Turuan mo akong magtiwala gaya ng iyong pagtitiwala sa ilalim ng krus. Naway maging payapa ang aking kaluluwa sa bawat o na binibigkas ko sa kalooban ng Ama, sa iyo ako humuhugot ng lakas upang maglingkod ng may kababaang loob. Jesus na aking tagapagligtas, Ikaw ang araw na hindi lumulubog. Sa iyo ang dilim ay nagiging liwanag at ang takot ay nagiging tapang. Sa mga sandaling ako'y manghina, paalalahanan mo ako ng iyong mga salita. Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Naway sa bawat hakbang ko ngayon, makilala ng iba ang iyong liwanag na sumisikat mula sa aking puso. Ama, pagpalain mo ang aking mga kamay na maging kasangkapan ng kabutihan.
Naway ang bawat gawa ay maging alay sa iyo, sa pagtulong, sa pagdamay, sa pagngiti sa kapwa. Sa bawat sandali ng trabaho o pahinga, ipaalala mo sa akin na ang tunay na layunin ng araw ay hindi ang magtagumpay sa mundo, kundi ang magtagumpay sa pag-ibig. Sa mga oras ng katahimikan, Panginoon, turuan mo akong magnilay. Huwag hayaang madaig ako ng pagmamadali at pangamba. Bigyan mo ako ng pusong marunong maghintay sa iyong tamang oras, gaya ng araw na dumarating sa itinakdang sandali. Sa bawat paghihintay, ipunin mo sa akin ang pananampalataya na hindi madaling maupos. Diyos ng kapayapaan, isinusuko ko sa iyo ang lahat ng alalahanin ng araw na ito. Kung may mga taong aking makakaharap na may dalang pait o galit, naway maging daluyan ako ng iyong awa. Palitan mo ang aking mga salita ng kabutihan at ang aking mga kilos ng pagpapatawad. Sa ganitong paraan, magiging tunay ang araw na ito bilang araw ng iyong kapayapaan. Sa bawat pagdaan ng oras, Panginoon, itanim mo sa akin ang kamalayan ng iyong presensya. Huwag mong hayaang ako'y makalimot sa iyo sa gitna ng kasiglahan ng mundo. Naway ang bawat sandali ay maging paalala na ikaw ang dahilan ng lahat ng bagay at na walang kabuluhan ang araw kung wala ka sa aking puso. Jesus, kasama mo akong lumalakad ngayon. Sa mga sandaling tila mahirap unawain ang takbo ng buhay, ikaw ang aking kausap at sandigan. Naway maramdaman ko ang iyong kamay na humahawak sa akin, gaya ng ginawa mo sa mga alagad sa gitna ng bagyo. Sa iyo, ang bawat bagyo ay nagiging daan patungo sa kalinawan. Panginoon, gawin mong dalisay ang aking paningin upang sa bawat taong aking makita, makita ko rin ang iyong mukha. Sa bawat mahirap na sandali, turuan mo akong magpasalamat. Sa bawat biyayang natatanggap, ipaalala mo na ito'y hindi ko pag-aari, kundi bahagi ng iyong kabutihan na dapat kong ibahagi sa iba. Ama, huwag mong hayaang matapos ang araw na ito nang hindi ako nakapagbigay ng pag-ibig. Ipaalala mo sa akin ang mga nalimutan kong yakapin, patawarin o pasalamatan. Naway bago lumubog ang araw, madama ko ang kapayapaang dulot ng isang pusong mapagkumbaba at puspos ng awa. Panginoon, kung sakaling madapa ako ngayong araw, huwag mong hayaang manatili ako sa lupa ng pagkakamali. Itaas mo ako sa pamamagitan ng iyong grasya. Tulungan mo akong matutong bumangon, hindi upang ipagmalaki ang aking lakas, kundi upang kilalanin na ang iyong awa ang dahilan ng bawat bagong simula. At sa paglubog ng araw mamayang gabi, naway maihandog ko sa iyo ang isang pusong payapa, isang kaluluwang lumaban ng may pananampalataya, at isang espiritung patuloy na nagmamahal. Sapagkat ikaw, O Diyos, ang simula at wakas ng bawat araw, at sa iyo nagmumula ang lahat ng liwanag. Amen. O Diyos ng walang hanggan, sa pagpapatuloy ng araw na ito, patuloy mo akong hubugin ayon sa iyong kalooban. Naway maging malinaw sa akin ang landas na aking lalakaran, at kung ito man ay madilim, bigyan mo ako ng ilaw ng karunungan. Ang iyong salita, Panginoon, ang aking tanglaw at kalasag. Gaya ng isinulat, ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Panginoon, sa gitna ng mga gawain at ingay ng mundo, ipaalala mo sa akin ang katahimikan ng iyong presensya. Huwag hayaang ako'y lamunin ng pagod o pangamba. Sa bawat sandali ng paghinga, ipaunawa mo na ang tunay na kapahingahan ay hindi sa pagtigil ng kilos, kundi sa pananatili sa iyong bisig. Jesus na aking pastol, gabayan mo ako sa pastulang luntian ng iyong kabutihan. Kung minsan ay naliligaw ang aking diwa sa pagnanais ng mundo, hilahin mo ako pabalik sa iyong daan ng kababaang loob. Naway sa halip na hanapin ang papuri ng tao, hanapin ko ang iyong ngiti na siyang tunay na gantimpala ng kaluluwa. Ama, ituro mo sa akin ang halaga ng katahimikan at pagtitimpi. Sa mga sandaling may tukso ng galit, tulungan mo akong manahimik sa ilalim ng iyong tingin. Naway mas piliin ko ang kapayapaan kaysa pagtatalo at ang pag-ibig kaysa karapatan. Sapagkat ang tunay na tagumpay ay ang pusong nananatiling mahinahon sa gitna ng unos. O Diyos ng awa, sa bawat pagkukulang ko, huwag mong ipagkait ang iyong habag.
Linisin mo ang aking konsensya tulad ng tubig na dumadaloy mula sa iyong tagiliran. Ang bawat pagsisisi ay aking alay, at sa bawat pag-iyak ng puso, hinihiling kong maramdaman ko ang yakap ng iyong kapatawaran. Jesus, anak ng Diyos na buhay, sa iyong mga sugat ako'y nakatagpo ng kaligtasan. Turuan mo akong yakapin ang aking sariling krus ng may pananampalataya. Huwag ko sanang katakutan ang hirap, kundi makita ito bilang bahagi ng daan tungo sa kabanalan. Sapagkat sa krus mo ako natutong magmahal ng walang kapalit. Panginoon, sa bawat taong aking makasalamuha ngayong araw, naway madama nila ang iyong kabutihan sa aking mga kilos. Kung ako man ay magsalita, gawin mong banayad at mapagpala ang aking tinig. Kung ako'y manahimik, naway maramdaman nila ang katahimikan ng iyong pag-ibig sa aking presensya. Ama ng liwanag, pawiin mo ang mga anino ng pagdududa sa aking isip. Sa mga sandaling ako'y naguguluhan, ituro mo sa akin ang daan ng katotohanan. Tulad ng liwanag ng araw na tumatagos sa ulap, naway tumagos din sa akin ang karunungan ng iyong Espiritu Santo upang makita ko ang kabutihan sa bawat pangyayari. Panginoon, ituro mo sa akin ang tunay na diwa ng kababaang loob. Sa mundong naghahangad ng kapangyarihan, nais kong matutong yumuko gaya mo sa paghuhugas ng paa ng iyong mga alagad. Naway hindi ako manguna upang maghari, kundi upang maglingkod. Hindi upang makilala, kundi upang mahalin ng tahimik. Jesus, sa bawat sandali ng araw, ipaalala mo sa akin na ang panahon ay biyaya. Huwag ko sanang sayangin ang oras sa mga walang kabuluhang bagay. Sa halip, turuan mo akong gamitin ang bawat minuto upang magpuri, magpasalamat at gumawa ng mabuti. Sapagkat ang oras na ginugol sa pag-ibig ay oras na hindi kailanman masasayang. O Diyos na tapat sa kanyang pangako, ipaalala mo sa akin na ikaw ay laging kasama. Sa oras ng tagumpay, turuan mo akong maging mapagpasalamat. Sa oras ng kabiguan, turuan mo akong maging matatag. Naway makita ko sa bawat pangyayari ang iyong kamay na marahang gumagabay.
kahit sa mga bagay na hindi ko maunawaan. Ama, kung sakaling ako'y makaramdam ng pag-iisa, ipaalala mo sa akin ang iyong mga salita. Hindi kita iiwan ni pababayaan. Naway maramdaman ko ang init ng iyong presensya na higit pa sa anumang yakap ng tao. Tulungan mo akong maniwala na sa bawat paglalakad, ang iyong mga yapak ay kasabay ng akin. Jesus, ilapit mo ako sa iyong puso upang sa bawat tibok nito ay marinig ko ang himig ng iyong pag-ibig. Nais kong mamuhay sa ritmo ng iyong habag, ang pagmamahal na nagbibigay ng liwanag sa araw kahit sa gitna ng ulap. Turuan mo akong magmahal tulad mo, mapagpatawad, matiyaga at tapat hanggang wakas. Panginoon, sa hapon ng araw na ito, habang bumababa ang liwanag, naway manatili ang ningning ng iyong biyaya sa aking kaluluwa. Tulad ng araw na lumulubog upang bigyan daan sa gabi, naway matutunan kong isuko ang lahat ng aking pag-aari sa iyo, upang sa bawat pagtatapos ay may bagong simula sa loob ko'y. O Panginoon, sa paglipas ng mga oras, muli kong itinataas ang aking kaluluwa sa iyo. Sa bawat pintig ng araw, naway maramdaman ko ang pintig ng iyong pag-ibig. Tulad ng hanging dumadaloy sa pagitan ng mga dahon, dumaloy din nawa sa aking puso ang iyong espiritu upang ang bawat kilos ko'y maging panalangin at bawat salita'y maging papuri sa iyong ngalan. Ama ng buhay, salamat sa pagkakataong ito na muling mabuhay sa iyong liwanag. Sa kabila ng kahinaan ng laman, ikaw ang nagbibigay lakas. Sa bawat pagkadapa, ikaw ang dahilan kung bakit ako bumabangon. Tulad ng araw na muling sumisikat matapos ang dilim, ipinaalala mo na may bagong simula sa bawat umaga ng pananampalataya. Jesus, turuan mo akong maging mas mapagpasensya sa mga taong mahirap unawain. Sa halip na manghusga, ipaalala mo sa akin na sila rin ay mga kaluluwang iyong iniibig. Naway makita ko sa kanila ang iyong mukha, ang mukha ng isang Diyos na dumating hindi upang hatulan, kundi upang magligtas. Panginoon, bigyan mo ako ng pusong marunong magpasalamat.
Kahit sa gitna ng kakulangan, turuan mo akong makita ang biyaya sa simpleng hangin, sa liwanag ng araw at sa ngiti ng mga minamahal. Sa ganitong paraan, matutunan kong ang kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng pag-aari, kundi sa lalim ng pagkilala sa iyong kabutihan. O Diyos ng katotohanan, ipakita mo sa akin ang mga bahagi ng aking sarili na kailangang baguhin. Huwag mong hayaang ako'y maging bulag sa aking mga pagkukulang. Sa halip, bigyan mo ako ng tapang upang tanggapin ang aking kahinaan at ng kababaang loob upang magbago. Sapagkat ang tunay na kabanalan ay hindi sa pagiging ganap, o kundi sa patuloy na pagbalik sa iyo. Jesus, sa gitna ng mga gawain, huwag mong hayaang malimutan ko ang katahimikan ng pananalangin. Kahit isang sandaling paglingon sa iyong presensya, sapat upang mapuno ng kapayapaan ang puso ko. Naway matutunan kong magdasal hindi lamang sa labi, na kundi sa gawa, sa isip at sa bawat paghinga ng kaluluwa. Panginoon, ipaalala mo sa akin na ang bawat taong nakakasalubong ko ay iyong anak. Kung sila man ay sugatan ng mundo, naway maging lunas ang aking mga salita. Kung sila man ay nawalan ng pag-asa, naway maging apoy ako ng pag-ibig. Sapagkat bawat kabutihan ay binhi ng Ebanghelyo na tumutubo sa katahimikan ng puso. O Ama, sa bawat hamon ng araw na ito, bigyan mo ako ng tapang na magtiwala sa iyong plano. Kung hindi ko man maunawaan ang lahat, naway manampalataya pa rin ako na lahat ng nangyayari ay may dahilan sa iyong kabutihan. Tulad ni Abraham na tumugon sa iyong tawag, naway matutunan kong sumunod ng walang pag-aalinlangan. Jesus, kaibigan ng mga pagod, yakapin mo ako sa mga sandaling tila ako'y nauubos. Sa iyong yakap nakasusumpong ako ng kapahingahan. Ang iyong tinig ang tanging awit na nakapagpapatahimik sa puso kong ligalig. Gaya ng mga alagad na tinawag mo sa tabing dagat, turuan mo rin akong magtiwala sa gitna ng unos. Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya upang hindi ito madala ng takot.
Sa oras ng pangamba, naway maalala ko na ikaw ang Diyos na tumatawid sa alon upang ako'y sagipin. Ang iyong kamay ay laging nakalahad, handang umahon sa akin mula sa tubig ng panghihina. Sa iyo, O Diyos, walang imposible. Ama ng kabutihan, turuan mo akong tanggapin ang araw na ito ng may kababaang loob. Huwag kong sukatin ang halaga ng oras ayon sa dami ng natapos, kundi ayon sa lalim ng pag-ibig na naibigay, sapagkat sa huling sandali ng buhay, hindi ang tagumpay ng mundo ang magsasalba sa akin, kundi ang pag-ibig na itinanim sa iyong pangalan. Jesus, sa iyong katahimikan sa krus, natutunan kong ang pag-ibig ay hindi laging kailangang ipagsigawan. Turuan mo akong magmahal ng tahimik, magpatawad ng walang panunumbat, at magbigay ng hindi naghihintay ng kapalit. Naway maging salamin ng iyong sakripisyo ang bawat maliit na kabutihang aking ginagawa. Panginoon, kung may mga sandaling ako'y matuksong sumuko, paalalahanan mo ako ng iyong tagumpay sa krus. Ang iyong muling pagkabuhay ang patunay na walang gabi ang mananatili magpakailanman. Sa gitna ng aking pagsubok, maramdaman ko sana ang pag-asa ng Pasko ng pagkabuhay na sa bawat krus may umagang muling darating. O Diyos, bago matapos ang araw na ito, hiniling kong pagharian mo ang aking puso. Alisin mo ang anumang pagmamataas, galit, o takot na maaring mamunga ng kasalanan. Sa halip, punuin mo ito ng kababaang loob at kabutihan upang maging karapat-dapat akong maging tahanan ng iyong Espiritu Santo. At sa paglubog ng araw, itinitiwala ko sa iyo ang lahat ng naganap, ang mabuti pasasalamat, ang masakit pag-aalay, ang hindi naunawaan pagtitiwala, sapagkat ang araw na nagdaan ay hindi na babalik, ngunit sa iyo, Panginoon, ang bawat sandali ay nagiging walang hanggan. Amen. Mga kapatid sa pananampalataya, kung ang panalangin ito ay nakapagbigay sa inyo ng liwanag, pag-asa o kahit isang tahimik na sandali ng kapayapaan, hinihiling ko na pindutin ninyo ang like button. Ang simpleng hakbang na iyon ay nagiging daan upang mas marami pang kaluluwa ang makatagpo ng panalangin at maipakalat ang liwanag ng salita ng Diyos sa mga puso na naguguluhan o nanghihina. Ibahagi ninyo ang panalangin ito sa inyong mga kaibigan, pamilya, at mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong mga grupo at maging sa inyong social media. Maaaring sa simpleng pagpasa ng video na ito ay may isang kaluluwang muling bumalik sa Diyos o isang pusong muling manumbalik sa pag-asa. Inaanyayahan ko rin kayong iwan sa mga komento ang inyong mga kahilingan sa panalangin. Sabihin ninyo sa Panginoon kung ano ang laman ng inyong puso at sama-sama nating idudulog ang mga ito sa Kanya. Maaari rin kayong mag-iwan ng patunay ng pananampalataya sa pamamagitan ng simpleng pahayag ng paniniwala. Halimbawa, Panginoon, ngayong araw ay sumisigaw ako para sa isang himala. Ang ganitong mga salita ay hindi lamang mga titik, kundi mga binhing itinatanim sa lupa ng pananampalataya na tiyak na tutubuan ng biyaya sa tamang panahon ng Diyos. Huwag ninyong kalimutang mag-subscribe sa kanal na ito at i-on yung notification upang sa bawat bagong panalangin na aming ibinabahagi ay maging una kayong makarinig ng tinig ng pag-asa. Sa bawat pagdinig ninyo, tandaan na ito'y isang paanyaya mula sa langit, isang panibagong pagkakataong madama ang yakap ng Diyos. Ang kanal na ito ay hindi lamang isang lugar sa internet. Ito ay isang espiritual na kanlungan, isang tuldang banal ng panalangin, kung saan ang bawat kaluluwang pagod ay maaaring makahanap ng pahinga, aliw at paghilom. Dito, sama-sama tayong lumalapit sa Diyos bilang isang pamilya ng pananampalataya. At bago tayo magtapos, hayaan mong ipahayag ko ito sa iyo. Ang Diyos ay tapat. Hindi niya pababayaan ang mga nananalig sa Kanya. Sa bawat pag-iyak mo sa panalangin, naririnig ka niya. Sa bawat pagod mong di mo na kayang magpatuloy, siya ang bumubuhat sa iyo. Kaya ngayon magpatuloy ka, magtiwala ka, sapagkat ang araw na ito ay hindi pagtatapos, kundi panibagong simula sa ilalim ng liwanag ng kanyang walang hanggang pag-ibig.